Ayan guys. So, ang gagawin natin ngayon is maglalaro tayo. So, ang una natin gagawin is, so, dahil meron na tayong, ayan, ito yung live na inaanuhan natin. Ayan, open lang natin yung panel ni agent. And then, maglaro tayo. So, ang gagawin natin is, maglalaro tayo. So, ito yung medyo maliit pa yan guys. Yung pinakamaliit na amount na pwede mong laruin is 120. Pero mas gusto ko na 6,000 ang ating bet. Any amount you prefer, you can. So, ang pinakamataas niya na bet, ito ang pinakamataas niya. Yung max niya is 600. Mga million ang ano niyan, ang every win. Pero dahil medyo maliit lang ang ating budget, which is 50,000. So, mag-spin tayo using 6,000 coins. Okay? Let's try. Baka manalo tayo. Pag hindi, edi better luck next time na lang. <laughs> Ayan. So, maglalaro na tayo. Tingnan natin kung mananalo tayo sa worth 50,000 na coins. <gasps> Oh, wala. Next. Wala rin. Ah, wala rin. Oh, yun. Nanalo tayo. 15K. Wala. And then next. Kunyari, dyan, nanalo ka na. So, ang gagawin mo, you either use this one para i-exchange to from diamonds to coins. Ayan, kunyari, gawin natin. Ito yung first option mo. So, kunyari, nanalo kang 15K. So, mag-ano ka lang ng 15. Hindi mo siya yung eksaktong 15K na makukuha dito, mapipili mo. It may pwedeng sumobra, pwedeng kumulang yung amount na makuha mo dito. Pero kung gusto mo ng exact amount, yung makukuha mo dyan, ang gagawin mo lang is, tanggalin natin to.
Ba't ang hirap niyang tanggalin? Ayan. Ayan, nakikita niyo yan. So, ang gagawin mo, instead na yun ang gamitin mo, is close mo to. And then, go back sa green. Itong green na to. Yan. And then, nakikita nyo yan. Yan. So, pipindutin nyo yung plus. Ayan yung plus. Yan. Lumitaw na siya, diba? Tapos, ang gagawin mo, ito may araw-araw na yan. Pindutin mo yan para yung diamonds ang nandito. Tapos, bibigyan ka ng option to enter the amount. So, kunyari, nanalo ka ng 15K. So, yan ang ibabalik mo sa coins. Ayan. Tapos, ando na siya. Andyan na siya. Nasa coins na siya. So, if you want to trade it, ang gagawin mo lang, ayan. Tanggalin natin to. Ayaw niya. Ayan. So, ang gagawin mo lang is pupunta ka dito sa box. Box na yan. Yan. Yan yung mga pagpipilian mo na kung magkano yung amount na gusto mong i-transfer. Kunyari, dahil may 15K ka dyan, so, ang i-transfer mo is 10K or ito. May ibang pagpipilian dito, which is ito. And just remind you guys, dahil nandito na rin lang naman tayo sa trade, never kayo na mag-trade gamit ang tricky box na to or love bind box kasi kawawa yung pagtitradean nyo. Kasi paano kung pag gamit mo nito, nag-blind box ka, tapos ang nasend mo kay dun sa sinendan mo is amount lang ng coffee, which is 350. Di kawawa siya. Tapos paano kung yung tinradean mo ginamit din to, tapos nanalo, pag hagis niya sa'yo, nanalo ka ng 45,000. So, kawawa si ka-trade mo. So, wag nyo tong gagawin, guys. Kasi kawawa yung pagtitradean nyo. Kung naglalaro lang kayo, gusto nyo i-try to, at gusto nyo manalo ng pinakamataas na gift or reward ni Poppo gamit ang tricky blind box, ang kailangan yung titradean nyo nito is mag-a-agree sa gusto nyo. Kasi kung hindi, wag nyo tong gagamitin kasi pwedeng hindi ibalik sa inyo yung trade nyo kasi Baka matalo pa si ano, talo pa si ka-trade mo pag ginamit mo to. So, yan. Yan lang guys, yung masasabi ko sa inyo. And next is, kung magti-trade kayo, kunyari 50K ang trade nyo, never na never nyong i-click ang fireworks. Andyan si fireworks. Hanapin natin. Ayan si fireworks. Nakikita nyo yan? Never nyo yan pipindutin. Pipindutin nyo lang yung fireworks na yan kung ang gusto nyo is mag-place ng fireworks sa panel ni agent nung nagpa-party-party. So, yan lang yung time na pwede nyo siyang i-place. Pero kung nagtitrade kayo, wag na wag nyong i-click ang fireworks. Kasi hindi yan for trade. Kasi pag ginamit nyo to, hindi mapupunta yan sa ka-trade nyo. Mapupunta yan, mas-spread yung amount na yan sa any na mag-visit sa live nyo kasi nakita na nag-fireworks kayo. Sample ng fireworks. Ayan, maghanap tayo ng fireworks. Ay, wala siya dyan. Walang nag-fireworks, guys. Oh, wala. Kasi, pag may nag-fireworks dyan, makikita mo dyan na, ano, within 60 seconds, magpe-place na yung fireworks. Yun ang mangyayari pag pinlace mo yon. So, wag na wag mo yung gagawin. Unless yung intention mo is mag, ano ka talaga, magfa-fireworks ka talaga. Para maraming manood sa live mo or sa party mo. Para maraming maghagis sa'yo. Kung yun ang plano mo. Okay? So, that's the tips, guys, that I can help you using Poppo. Okay, sana may natutunan kayo and please subscribe sa aking channel. And thank you so much for watching. Bye!